Huwag bang magbaw? Ha? Huwag bang magbaw? Sabi rin ako diba? Sige rin na Nandating na ko dito nga Oo narin, narin Sige na si Soy Soy, mga angkol Hindi, hindi dyan lang, hindi dyan lang lang yan Hindi kaya na, na at least natin pang entry Hey guys Isa na soy isa ganso na, tara pa Amo, na Sige lang, sige lang to Ano, ganso, dala na soy soy. <laughs> Asa, gambak Bawa, ba, bawa, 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 Bau na, bau na. Ayan, ayan lang. Sige, sige. Iril lang, iril. Pag mo Unong lang. Yari, abid mo lapit. Sige Sige. Ay, bau. Sige lang, sige lang. Sige lang, kami. Sige lang. Pang-entry na to. Sige, sige. sige ayan, okay, ay pa doon. Okay, mga angkol. Tournament, tournament. Tournament.